VinzeMoto.
So magandang araw mga katropa. So meron na naman tayong bagong video ngayon. So almost two years na po natin ginagamit yung N MAX natin mga tropa, no. So palagi natin nilinisan. Tsaka ano, uh, yung area kasi namin eh, ano, prone kasi ng ano, matawag nito, uh, baha. Kaya ganito yung resulta ng tambutso ng bolt natin. So, so ngayon mga katropa, pinatanggal ko na yung nut ng ano natin, no, uh, nut ng tambutso natin. Kasi ano, uh, ano tawag nito, kinakalawang na eh. Kasi prone kasi sa baha yung baha lugar namin. Uh, so diba sinabi ko na kanina, almost two years na ginagamit natin. So hindi ko kasi siya agad napalitan ng ano eh, stainless na nut. Kaya ngayon, napag-isipan ko na na kailangan talaga palitan natin ng stainless yung ano natin, no, nut, para iwas na kalawang. Tsaka para safety din yung ano natin, uh, bolt natin. Kasi kadalasan kapag yung stock na nut natin ginagamit, so mga around two years o panay ano tayo, linis ng motor natin. So talagang ano no, uh, kumakalawang yung mga ano natin. Tulad ng tambutso natin. So kung gusto natin palitan ng stainless, mas maigi pa palitan natin ng bago para iwas problema. So ano no, magbigay lang ako ng tips sa inyo mga katropa. So dapat uh, palitan natin ng nut na stainless yung pinakita ko kanina. So ito yung ano no, uh, stock niya. So pa, ano, kalawang na kalawang na talaga yung ano natin. So kaya pinatanggal ko sa mechanic natin sa dito sa Yamaha Revzone sa branch namin. So credit pala sa ano natin, no, mechanic na si Bossing Conrado. Ito yung ano natin, uh, big bike mechanic sa Yamaha Revzone. So salamat sa iyo tropa, Boss Lodi, Boss Conrad.